AC. Nak, anong ginagawa mo? AC. Ala. <laughs> Tumatawa pala. Tumatawa. Andiyan lang mama, oh.
Ay, tatanong ko na tita kung ano.
Puro muta. Saging, saging. Magkano na?
84 pa to.
84. AC! AC! Psst. Ito. Ah, tara, napasok na tayo. Sige, kay mama. Ah, tara na. Tayo. Sige, dun. Yan, yan. Sige. Cheese. Ay, hindi pala ito yun. Ito pala yun. 120. Thank you. Thank you.
Thank you.
Ay. Hindi. Nako, hi ka dun. Ayun o. Ayun o. Ayun o. Ito. Hi. Hi.
Wala na-realize. Is better than you. Habang nagagawa ko.
Lagkitin ba, Noy? Ay. 50 pieces. Ito, 13 pieces. Bali, 63 lahat ang lalakuin natin. Ah, yeah. Opo. Hello. Turon. Turon, bago luto, turon. Wala kang pera. Gusto mo bigyan kita? <laughs> Te, turon, te. Pas muna. Sige, te, thank you. Turon. Gusto mo? Ilan? Turon, oh. Ilan? Oh. Ayaw daw niya.
Ayaw mo pang himagas? Turon, sir.
Uy, putang inang yan.
Sir, oh.
Ano na yan ah?
Turon, sir.
Yan ang goods.
Yan ang goods.
Yan ang soya. Aye. Bigla-bigla kang dumarating.
Ano na eh?
Siyempre, pag kailangan nyo ako, darating ako. Mano yung ngayon eh. Oh, get na, get na, get na!
Get na.
Get na, get na! Sir, ilan sir, ilan sir?
Sigawan mo na. Dalawa, dalawa.
Dalawa sir?
Oh, hiwalay mo.
Sige sir.
Good shit ba yan?
Yes, Noy.
Hiwalay mo.
Salo sir.
Ah. Mahal sila.
Abete tayo. Yeah. Yeah.
Sarap ba yan?
Sarap yan sir. Turon with saging yan eh.
Turon ni Noy yan eh.
Oh, naririnig ba yan?
Noy, kasing laki ng edits mo to, Noy.
Ano?
Tanga, mas malaki pa edits ko dyan.
Ay, we.
Kasi taba lang.
We!
Titikman natin ang
Turon ni Youngron.
kanyang creative turon with saging and cheese.
With saging.
May cheese pa to?
May with na, may cheese pa.
May cheese pa?
May saging pa.
May cheese to? May cheese? May cheese to.
May cheese yan, oy.
Hintayin niyo pagkagat.
Di ba? Unang agat mo, tol, saging agad. Alam mo, bawas agad yung saging, oh.
Satisfying.
11. Para sa akin, 11.
11 over 10. So, yeah. Papasok tayo dito sa Encantadia. Papasukin natin ang masukal na gubat. Tara, samahan niyo ako mga noy. Ah, yeah! Tron! Tron! Ito ang tinatawag na falls. Dito dumadaan yung mga noy. Aray. Tatlo po. Apat na po. Ang bait niyo po. Ito po. Ani, may barya na ako.
Babalik ka ba?
Mamaya pa.
Mamaya pa, anong oras?
Oo, mamaya pa. Hapon. Oh, unang daan ko pa lang to eh.
O, akin na lang, 40.
40?
Oo. May 20 ako pagbalik mo.
May 20 ka pa. Ah, sige te.
Bumalik ka, ha?
I-ano mo na lang ako, Silangan News pag di ako bumalik. Yon.
Araw mo naman eh.
Yeah. Ilan, bay? Sarang, yeah. Pantanggal ng gutom, no?
Isang maganda.
Ang magandang turon. Thank you.
Hoy, turon, turon!
You know, sinigaw na.
Turon!
Anong gusto mo? May saging? Bakit?
Pili ka lang.
Okay na yung tulak ng turon. Huwag lang magtulak ng kung ano-ano.
It's ako. Lahat na lang naman talaga itong maliit na to.
Turon ano, with cheese pa rin?
With cheese.
Yeah. Madudulas, tuyo na yung daan. Alam ba yung 20?
Yo, what up, Doy? Andito naman pala kami dito sa may TV. Kasama ko na naman si Rock nag-rugby.
<laughs> Rugby ang puta. Ilan? Pero magko-content muna tayo, Noy. Hindi sa turon. Sabi mo, kaya assist ka? Pagkatapos mo crying, sabi ko, tayo na mo, nagtitis.
Asan yung ano, suka?
Suka, turon yan. Uy, mainit. Aw-aw ka rin. Loh, yung mukha niya, no?
Cuticle remover.
Ako no? Ang uso.
Opo, meron din po siyang
Turon!
Boss, turon, boss.
Asit kaya, no?
Ano mo, titidala na turon, asset na. Ang lakas mo, soya kanoy. Opo, 10 lang with cheese. With cheese. With saging.
With chismis.
With cheese na, with saging pa.
Kasama yan.
Tanggal ni Rayuma.
Pampatanggal ang rayuma, ang turon namin. Kasi yung turon namin, mabisa.
Yeah. Unang kagat.
Masarap na agad.
Yeah. Ilan po?
Magtatlo lang.
Tatlo po.
Tawag dito, te. Turon na, vlogger pa. Tawag dito, trending vlog.
Bakit kasama sa...
Siyempre, te, kasama, bale mo, umunlad tayo, di ba? Kasama ka sa pag-angat.
Hindi ko malilimutan yung bumili ng turon.
Di ba?
Kasunod, libre na yung turon.
Oh, iikot na kami para ayo turon, tapon namin to.
Tatlo, binili ni ate.
Oh, ba may stapa ka pa, Noy.
Sukli siya 20. Ito po ate, oh. Thank you po.
Matsa love, te.
Turon! Turon! Te, turon, te. Turon with cheese.
Aga mo naman na merienda mo.
Siyempre, te, para maaga maubos.
Te, yung turon na yan, te, pang rayuma.
Bagong luto, te. Mapapaso ka pag kinagat.
Di pa kami nang...
Tsaka yung turon kasi, maganda sa katawan yan, te. Maraming ano yan, vitamins.
Unang agad, matatay ka agad. <laughs> Pre, mabigat agad sa tiyan, eh.
Boss, turon, boss. 10 lang with cheese. Kakain lang po.
Te, pamerienda yung mga tao. Turon lang, 10 piso.
Opo, turon. 10 piso lang with cheese. Turon with cheese, te.
Pampatanggal ng rayuma.
Turon, te. Turon! Ano, turon?
<laughs>
Ito. 10 piso lang.
Ayaw nyo?
Tapon ko to.
<laughs> Sige din.
Sige.
<laughs> Pag wala kang trip, hanap ka trip.
Bait ng tropa ko, sinamahan na ako magtinda ng turon, no? Siya pa naglalagay. Hindi marunong.
Pre. Tong ina, ano ba to?
<laughs> Pak, pindutin mo yan, tol, oh.
Tang ina mo.
<laughs> Pindutin mo, tanga.
Ano ba to? Tang ina. Paano pipindutin ito? Ay, putang ina mo.
<laughs>
Ano to ah? Updated to ah.
Ikaw lang hindi eh.
Tang ina, yung mga gamit nag-update na, yung tao hindi pa.
Nel, nagugutom na yung customer, Niel. Ang tagal mo. Sir, thank you, sir.
Ito, bossing, matsalab.
Lagay mo sa loob, tol. Silayin mo siya ulit.
Putang ina, lupit ah.
Yan. Dati sila kuya nagkaabit.
Update.
Turon. Turon with cheese, may saging pa.
May tricks pa to. Tingnan mo naman, oh, bumubuka oh. Oh, pasar oh.
Ah, ah. Oh, tayo.
Oo, baka di ka na.
Pwede tayo pantayo sa malapit.
Bukas, sara. Ah. Yan ang mga bete, automatic eh.
High-tech.
May sukli pa dyan?
Ilan to, tol?
Wala.
Wait lang.
Ay, parang nakita ko na, apat sila.
Apat nga, apat.
O, di ba?
Ay, pat nga.
Sabi ko na nga ba eh, apat sila eh. Hindi si ate, lima.
<laughs>
<laughs>
Tapos na, kanina pa.
Sayang, di namin naabutan.
Saan nila? Saan nga bumili?
O, di ba? Kami nga una bumili dito eh.
Ay, sila ah.
Nahuli ka.
Oo.
Nahuli ako.
Oo.
Oo, yung sukli. Binigay mo na sukli!
Siyempre naman, sobra pa nga binigay ko eh.
Parang galit pa si ate.
Hindi,
Bakit nagugutom pa yan? Pag ganyan, nagugutom pa yan, nagagalit.
<laughs> Bibili pa yan, bibili pa yan.
Bibili pa yan.
Mga nakasama kayong tropa ko, si Sas, si Lil Wayne. Nag-OJT siya sa akin eh, oh.
La pere.
Training lang niya ngayong araw. Kailangan niya mapaubos yung ano, yung turon sa isang tao. 50 pieces yun. <laughs> Bagsak siya pag binibili lang isang tao.
Ina, grabe yung mission mo sa akin ah.
<laughs>
50 pieces sa isang tao lang.
Oh, at least wala kang ginastos. Pagod ka nga lang.
Tayo na 50 pieces sa isang tao.
Yeah. Te, turon te.
Huwag muna, wala si Bong.
Ah, sige te, thank you te.
Si ano sila ate? Tingnan ko dyan.
Thank you. Te, turon. Ay, may merienda na sila. Sayang, bagong luto pa naman. Sige te, thank you te.
No.
Namalengke ka te, no? Sarado ka kanina eh.
Ano, may toge? Oo nga, may toge ka na?
Wala pa te. Baka bukas o sa makalawa.
O, sige, pabili ng isa.
Ayun. Na-sales stock na naman.
Dalawa na.
Togi yan, kuya.
Ay, dalawa na daw. Turon po.
Kuya, togi yan.
Dalawa na.
Turon po. With cheese po siya. Ano ko pa po yung togi natin eh.
May kasama ka na.
Ano po, OJT?
OJT.
Training.
Training ako, training.
Training pa lang siya. <laughs> Dalawa po, no?
Huwag masyado masukal ba ah.
Ah, sige po. Ito po.
Dapat may toge na yan.
Yung asukal naman po na ito, wash. Pang mayaman.
Abe.
Thank you po, ate.
Sige.
Lagi mo na lang ako binibilan, te, ah.
Parang ayaw mo, ano? Parang ayaw mo to, no?
Talaga dapat.
<laughs> Siyempre.
Ayaw mo ba?
Dumadayo ka pa dito, alam naman dito bilan.
Kahit pa paano, kahit isa, bili lang, isa, dalawa.
Kahit pa paano, kahit isa,
Yun. Thank you very much, sir. Sana po pagpalain kayo.
zero.
Nakakain lang.
Pananghalian palagi yung lako nyo eh, no?
Para pagtas kumain ng kanin, may panghimagas.
Sureball ganyan.
Soya agad. <laughs> Sige, bossing. Thank you, bossing. Te, turon, te, with cheese, bagong luto. Sige po, thank you. Pangarap namin malaki. Kutob malapit makamit. Te, turon, te, with cheese, with saging.
Hindi.
Te, turon. With, oh! May tulak! Ay, grabe naman, tinutulak ang bata.
Ikaw nagtulak eh. Ikaw ang nagtulak eh.
Ay, sis, naka-video ako. Turon, Noy, ano?
Tapos ko lang kumain.
Kain ulit.
Agoy, kain ulit.
Kain ulit.
Ay, nakakatapos na kumain ng puta.
Kumakain ka pala?
Minsan,
<laughs> Minsan? Turon tayo with cheese. 10 lang. Sige po, thank you po.
Tol, turon with cheese. Makuluto. Turon te, with cheese.
Antayin mo pa sa 12:30 pero pababa
Turon, tol.
Ha?
Sahara.
Ay, wala akong Sara, kuya.
Nako. Turon kuya, 10 lang.
Oh, libre mo ko isa lang. Ikaw napaka ano nito eh.
Ayun oh. Grabe ka talaga. Ang galing mo.
Wala, 10 magkano yun?
10 lang yan. Ilan?
Kulang!
Ilan sila? 1, 2, 3, 10 sila.
Ano sa 10 lang, so isa lang, isa lang.
<laughs> Isa lang.
Isa lang.
Sa'yo lang.
Oo.
Ikaw lang yung love.
Hindi, love customer lang.
Ah, love customer.
Thank you. Mag-ingat ka.
Bayad ka araw-araw.
Okay. Love you.
Bayad ka araw-araw.
Pag hindi ka bayad, hindi ko
Yung pala, libre to ron.
Kaya pala nilibre ng turon.
Libre to ron, basta bayad araw-araw.
Basta araw-araw ikaw bayad ha. Thank you, kaibigan.
Ayos yun ah.
Ah, picture pala kayo. Hindi kayo nagsasabi?
Siyempre, pag sinabi namin, iilag ka.
<laughs> Eh, maganda talaga din siya sabi, no? Para di naiilag.
Oh, turon, no? Masakit yung kamay ko, di ko ma-straight.
Pag di ka makabalik dito.
Ano?
Puta ina. Swap to! Mga ganyang bagay, swap yan.
Hindi, bumili na ng turon, tol, kanina.
Ah, bumili na ba to ron yan?
Bumili na yan.
<laughs>
Pahinga muna kayo. Turon with cheese, bago luto. 10 lang. Kakain lang. Sige, thank you. Tatlo? Ah, sige. Thank you. Mainit ba?
Hindi.
Walang init. Walang init-init.
Pero ito mainit.
Ha?
Mainit to.
Ito mainit pa.
Mainit to.
Kaya yung isang tropa namin, mainit na. <laughs> Iba pala.
Mainit na yung tropa.
Mainit na. Sir, turon, sir.
Ay, bakit tingin parang bibili.
Okay po. Thank you. Turon po.
Parang,
Apo. Apo, yung may cheese.
apat nga. Yun o, apat.
Yun, apat daw. <laughs> Kakain pa lang po pala kayo.
Advance, advance. Kailangan advance lagi.
Ano, Chu? Bibili ka ba, Chu?
Tama. Bait pa si Chucho eh.
Sir. Thank you po. Thank you. Po? Alima na po.
Para sa ako, no?
Sige. Thank you po. Kakain lang ni Kuya pero napilit natin kaya bibili siya. Hindi na nakahintay, naiwan ko yung plastic dun, tol. Wait lang. Naiwan yung plastic. Kuya, naiwan. <laughs> Thank you. Kaya thank you po.
Sige, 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 sige. Ito makaya Pre,
Patikim lang.
Tikim niyan?
free taste?
Ano?
<laughs>
Yung pre-taste niya may bayad 20.
Oo.
Pero pag bibili ka, 10 lang.
Kulang, oo.
<laughs> Kupal daw eh.
Kasama mo eh.
<laughs> Kalbo ka daw, Niel?
Hindi ah. Hindi ako kalbo ah.
<laughs> Hindi naman pala eh. Si kuya talaga, hindi naman kalbo yung tropa ko eh.
Magkano, 10?
Opo, pag free taste 20.
Oo, dalawa na yun.
Oo.
Dalawa na yun.
<laughs> May libreng isa.
Oo.
Ito po ate. Thank you po.
I'm taking.
Turon na may saging.
Turon na may konting saging.
Ilan po?
Pag bumili ka, pwede na yung plastic mo.
Ito po.
Ayun.
Isa po, no?
Yan.
Tapos yung apat po, hiwawalay rin.
Andito na ang vendor ng turon.
Paano yun, paano yun?
Turon! Turon!
Turon!
Ang ingay, no?
Turon!
Ano yan? Ganun pala vendor ng turon?
Turon!
Pwede pala yan?
Turon kayo yan! Turon! Yung ganun, turon! Yung ganun.
Turon?
<laughs> Ako mo daw, ako mo daw, ako daw.
Turon? Turon?
Kabila, kabila, yan, yan.
Turon? Turon? <laughs> Pwede pala yun?
Oh, game, game.
Turon!
Boss, turon, boss.
Ay! Ayaw na.
Thank you po.
Oo, oh, may kotse, tol.
Wow, may itak, tol. Diyan tayo, baka habulin tayo.
Punta yung itak, no? Sa vendor lang po kami.
Ay, hindi pala, hindi. Hindi na, pinasok ko doon. Natumba na ako, pala nanay. Natumba ako. Ay, buti hindi tumapon yan. Yung gamit ko, ang bilis eh. Bibili nga, bibili. Ilan po? Lima po. Thank you po. Oh, wow, nadating. Ayos na to.
Right now.
Yo, so ayan na mga noy. Sold out to. Tingnan nyo naman.
Ano naman?
Pang! Sold out! Ah, yeah! Yo, mga noy, second batch na. Ubus na yung kanina, 63 pieces. Ngayon, ilan to? 50? 50 pieces. 58 pieces.